Ibig sabihin, ah, tao ka pa rin na na tinatablan, na na-imbibe mo pa rin yung character mo.
Hmm.
'Pag gano'n ba pa ah, anong anong nasa isip mo at that time?
Ah, nasa isip ko time po ini-enjoy ko lang po yung eksena po namin, eh, tapos, hmm, hindi ko po namalayan na tumayo na pala si Junjun nun kaya <laughs> kaya yun po.
Oo nga, tap- tapos dun sa eksena na yun, pumatong ka kay ano, eh, pumatong ka kay Stephanie Raz, tama ba ako si Stephanie Raz yun?
Opo.
Papaano yun? Papaano pa dumikit ba yung yung alaga mo dun sa sa hiyas ni ni Stephanie? Papaano na though alam ko meron siyang me- nagpa-plaster si Stephanie.
Dumikit naman po pero hindi dinidikit ko na lang po pero hindi ko na lang po siya inaano. Siyempre safety first din naman po yun siye- respeto na rin po sa babae din po yun para wala po silang maano po sa atin, masabi.
Papaano yun Chadd kapagka dumi- dumidikit ng gano'n katulad niyan may pumping, imposibleng hindi dumikit, hindi ba mas lalo kang nagkakaroon ng init?
Oo, meron ang gano'n din po tal- gano'n po talaga, talagang nag-iinit ka nun kaso nga lang, ah, ang nasa isip mo rin pa rin po talaga lagi is yung, ah, respect na lang po talaga sa babae.
Hmm, pero nakikita ka rin ng mga co-stars mo ng gano'n ang itsura mo?
Opo. Halos tatlo halos tatlo ata kami walang pla- ah, kami ni Rash pala walang plaster nun.
Na mga kap- So, si Rash din ba nagkaroon tinayuan din ba dun sa eksena na yun? Base sa nakita mo? Okey, nawala na si si Chadd, nag-hang na siya.
Parang nawala.
Hindi kasi na ti- um, kaya natin pinag-uusapan hindi dahil para painitin ang ating ang ating mga audience.
Sorry, ano nangyari sa cellphone ko?
Ayan, okey, balik na siya. Si si Rash ba nakita mo na tinablan din dun sa eksena na yun?
Opo, eh. Opo, dalawa kaming ano nun, wala po kaming ano, wala po kaming ah, plaster po nun that time po.
So, tinayuan din?
Nagulat na lang din po ako, eh.
Tinayuan din si Rash?
Oo, nakita ko yung sa <laughs>
<laughs> Hindi kayo nagkakailangan ni Rash?
Ah, hindi naman kasi tropa mag- magtropa po kami ni Rash, eh, kahit dun po sa condo namin, eh.